Good afternoon mga idol, mga follower. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko at sa lahat ng mga construction worker. Ito mga idol, mapapansin nyo yung binlag namin kahapon na nakalatag na kami ng twin rig. Ayun, nagbubuhos na kami ng tubig mga idol. Para malinis, para matanggal yung aribaba. Happy Saturday sa inyo mga idol, mga follower ko. Ah, mapapansin nyo mga idol, finish na. Ayan. Hinapit na namin ito mga idol kasi nakakahiya dito kasi Christmas party. Ayun, may tugtog pa nga. Kakantahan na yung mga nasa baba. Ayun, kung mapapansin nyo, tapos na. Ayan, naglilinis na lang kami mga idol. Ayan, haba ng hose. Mapapansin nyo mga idol, yan. Shout out, idol! Shout out. Ayan, si Jarmax Sulapas. Mapapansin nyo mga idol, yan. Ah, kailangan para yung mga aribaba mga idol, kung mapapansin nyo maliliit na aribaba, matatanggal yan. Yan, tapos bubugahan yung gutter. Yan. Ganda na, ganda na nangyari. Finish project na naman tayo mga idol. Dito sa, Ang-, sa Angono Rizal. Yan, ayos na mga idol. Ah, kailangan malinis para sigurado. Para tumagal yung buhay ng yero. Kasi kung pinababayaan mga idol, yung mga maliliit na aribaba, dun magsisimula ang kalawang yan. Eh, siyempre, gumagastos yung owner, gumagastos yung ano, gumagastos yung contractor. Kaya kailangan quality rin ng trabaho natin. Uh, para sigurado. Yan. Yan ang proseso mga idol. Yan talaga, pinapakita po namin sa vlog na yung mga kasama natin mga latero, sa mga gustong matuto. Ayan, huwag natin pabayaan yung roof area pag na-finish na. Kasi diyan magsisimula ang kalawang pag napabayaan yung, yung mga maliliit na aribaba. Ah, kailangan malinis. Ayan. Mapapansin, malakas ang tubig. Ayan. Haba, ang haba ng hose. Ayan. Ayan, dito nanggagaling ang hose mga idol. Yan. Sa baba. Idol. Kahit papaano, ta-, natapos na. Kahit umulan man sila. Kanina umulan dito kanina umaga. Ah, ah, umulan man sila. Ma, ma, ah, uulan man ngayon. Tuloy ang Christmas party nila kay may bubong na. Yan, sa paa mo idol. Yan, sa paa mo. Yan. Ah.
Yan yung proseso mga idol, yan. Tanggal ka agad yung kalawang. Susunod yan sa tubig. Kasi malakas ang tubig. Ah. Idol, nakabistaytay ka pa. Taga Laguna ka, pero ang damit mo, bistaytay. Oo.
Ito kay Idol.
Ah.
Galing kay Idol.
Ah. Ah, naka-promote na yung bistaytay ah. Yan mga idol, yan. As, bubugahan natin yung gutter, idol, ano. Ganda na. Ang kintab na mga idol, yan. Tanggal na yung mga ribaba. Yan. Idol, yung mga gamit natin, ayos na. O, ilagay mo na, ibaba nyo na sa motor. Yan, idol, yan, yan. Ano yun eh? Nagakyata natin kanina, putik ang paa natin. Kaya puti-puti ang yero. Ganda na, oh. Finish project dito sa Angono Rizal. Project by Perez Cruz.